Payakap naman, idol. Madalas, ito yung mga salitang makikita mo sa comment section sa videos ng mga content creators. Mga salitang galing sa content creators na madalas ay nagsisimula pa lang. Ito yung salitang kapag ginamit ay alam na kung ano ang kahulugan. Follow kita, follow mo ko. Then follow, please follow back. Wait, bago ka magalit, tapusin mo muna ang video. Hindi ito para saktan ka. Baka lang naman kasi mamulat ka. Panoorin mo hanggang dulo ha. Yakapan. Yan yung solusyon na may koneksyon sa pagpaparami ng followers. Solusyon na naimbento ng mga creators na nagmamadali. Solusyon na para daw sa mga hindi pa sikat at hindi pa kilala. Solusyon na binuo para sana makatulong sa mga nagsisimula pa lang. Pero nakakatulong nga ba talaga? O baka nagdudulot lang ng kaguluhan, kalituhan, at kamalian? Hindi naman maitatanggi na may tulong talaga yan sa pagpapadami ng followers. Pero yan lang ba ang kailangan? Paano na yung views? Paano na yung mas importante? Yung content. Ito, advice ko lang naman. Pakinggan mo sana. Alam ko gusto mo ma-monetize. Alam ko gusto mo kumita. Ako man, gusto ko din yan. Pero hindi dapat yan minamadali. Para sa akin, yung requirements, linagay yan dyan as reminder na kailangan mo munang ayusin ang content mo. By the time na maabot mo yan, most probably, unti-unti na dapat nakikilala ang contents mo. May mga nanonood na sa videos mo. May mga kusang nagpa-follow na sa'yo dahil sa contents mo. Para sa akin, hindi yan nilagay dyan para gawin mong mano-mano. Dahil kapag maayos na ang contents mo, kusang gagalaw ang mga numero na yan. Yung tipong hindi mo kayang kontrolin o pigilan, promise. Nangyari sa akin yan. Wala pang isang buwan, 20,000 followers ka agad. Kaya ko sinasabi to kasi baka hindi ka aware na may iba pa palang paraan. Paraan kung saan mas matututo ka ng tama. Paraan kung saan mas mag-grow ka bilang content creator. Ngayong alam mo na, pwede mong pag-isipan. Nahihirapan ka na rin lang naman sa ginagawa mo, bakit hindi mo na lang gawin yung paraan na worth it share at pag-usapan? Yung ginagawa sa organikong paraan. Dahil kapag ginawa mo yan, hindi lang content mo ang mag-grow, pati na rin ang iyong pagkatao. Huwag mong kakalimutan kung bakit yung mga tao ay nandito sa social media. Andito sila para malibang, matuto, maghanap ng solusyon sa problema. Pwera na lang yung mga naghahanap ng jowa. Char. Lahat ng rason ay para sa sarili nila. Kaya ikaw, dapat binibigay mo kung ano yung gusto at hinahanap nila. Kaya, mag-content ka. Diyan ka kasi makikilala. Okay? Natulungan ba kita? Follow for more.